Hi guys!
Hi!
Hello po! Tara guys, kain po tayo. Tayo po ay magmukbang itong chicken feet na sarili ko po itong recipe, guys. Mapapanood po ninyo ang paano ko po ito niluto. In-experiment ko lang na luto.
Paa ng manok.
Chicken feet na masarap. Yan, tara, kain po tayo, guys. Salamat po, Lord, sa blessings. Amen.
O, kain tayo, guys.
Yan guys.
Ito, umpisa na natin. Kamayan na lang.
Kamay na lang, guys.
Kasi di naman natin pwedeng tinidurin to. Ito, oh, guys, oh. Kakain ba kayo nito, guys? Kakain kayo nito?
Makain ba kayo nito, guys? Ah, may sabaw. Dapat yes, may sabaw-sabaw siya para masarap. Sabaw sa kanin. Oh. Yan, mayamit na.
Ang sarap ng paa ng manok.
Ang sangkap po nito, guys. Makita niyo, mapapanood po niyo. Sarili ko lang po itong recipe. Tamang-tama lang yung timpla.
Mayaman daw to sa collagen.
Hinaluan ko po ito ng ano, patatas, carrots, saka bell pepper or siling palaka. Tapos minarinade ko muna siya sa toyo, konting toyo. Tapos suka. Tapos konting ketchup.
Masarap.
Ito tayo.
Malasang malasa.
Sarap, guys. <laughs> Kahit chicken feet siya, guys, pero parang social na siya. <laughs> Kasi may sangkap siya. <laughs> Nagsimba kami, pakasimba ko. Simba namin, daan ako sa palengke. Binili ko to. Kasi puro na lang po biling luto ang, ay, bumibili lang po ako ng mga luto lang na ulam. Pag nagsawa ako kaya magluto ako ng sarili. <laughs> Yan. Kahit ganito po, parang sarap ng lasa.
Tama na ang timpla.
Masarap siya.
Ayan guys, so kahit buto malambot pa ito. Diba? Sarap.
Paa ng manok.
Lagyan ko siya ng patatas, carrots, bell pepper, o para. Parang aplikado ang lasa niya guys. Sarili ko recipe, hindi ko lang alam kung anong title ko nito. <laughs> Kasi inimbento ko lang. O, in-experiment ko lang na luto. <laughs>
Adobo.
Hindi. Parang nga adobong apritada. <laughs>
Kombinasyon.
Pero adobo siya. Kasi ang timpla ko guys, parang adobo eh. Pero ang amoy niya, ang lasa niya may hawi sa apritada. <laughs> Kasi nga po, lagyan ko ng konting ketchup yung pag-marinate ko. Kaya, mas lalong sumarap. Sarap.
Kumakain ba kayo nito guys?
Dati ayoko nito kumain. Kasi parang iwa. <laughs> Sabi niya, try mo, masarap yan. Tapos nagluto ako ng adobo. Ayun, masarap nga. Tapos ito naman, nag-experiment ako ng ganito. Hinaluan ko ng gulay na ganyan. Mas masarap. Level up. <laughs>
Nilaba nung
At least kahit pa siya para sa social. Social na pagkain. <laughs> Yun nga lang. Tiyaga lang sa pagkakagat. <laughs> Kasi mabuto.
Pero malasa.
Pero sarap ng lasa guys. Promise, masarap talaga. Kaya po na yung luto to guys. Kita niyo naman, makikita niyo po yung paano ko po ito niluto. <clears throat>
Mas malasa pa kaysa sa laman, no?
Sarap ng lasa. Basta may konti siyang sabaw-sabaw para meron kang pang ano, nahulog yung plato ko. Ay, kaya pasabaw sa kanin.
Ito medyo dagdag pa kami.
Masarap.
Diba?
Ah, may sabaw yan.
Oh.
Ayun, oh. Ito may sabaw yan.
Meron.
Oh. Ayan, oh. Kaya lang ito, kahit may sabaw po, natutuyo siya pag malamig na.
Meron pa. Oo nga.
Ah, kaya. Dami ko sinabaw, kaya lang natutuyo siya pag lumalamig. Sarap. Try nyo guys magluto po ng ganito. Masarap. Sarap ng lasa.
Mayaman sa collagen.
Dahil sakto lang yung pagkatimpla ko. Tahimik na. Mamaya pagkakain namin, pahinga konti. Kuha na kami ng aming paninda. Sa umaga lang kami ng linggo hindi nagtitinda kasi nagsisimba kami. Tapos mamayang hapon maglalaba. <laughs> Umaga kasi walang oras maglaba.
Hindi nakapahinga niya, laba.
<laughs> Pinapahinga ko paglaba.
Once a week lang ako maglaba pero hindi ko nauubos eh. Dami.
Ay, ipon.
Paggabi kasi, meron sanang tubig yung sinop namin, malalabhan ko paggabi. Para hindi naiipon. Kaso, pagdating namin, wala nang tubig. Schedule ang tubig dito. Ganda sana kung ang tubig, napatay mo ng mga alas 10. Di sana ako naipon ng labahin. Kasi mano-mano lang laba ko kasi, ano. <clears throat> Hindi pa namin napapagawa ang washing. Sayang, mahal eh. <laughs>
Mahal ang kuryente.
Kaya mamano-mano lang ako para tipid. Kuryente pa mahal. Chicken feet.
Sarap.
Sarap.
Masarap nguya.
<laughs> Ano guys? Yan na talaga ang buhay natin. Minsan kain tayo masarap, minsan ano lang kaya ng budget natin, yung pagkasya natin, di ba? Hindi tayo magutom, hindi tayo kinakapos. Lagi ko sinasabi, huwag tayong gagastos na sobra sa income natin. Kailangan pagkasyahin. Kasi kahirap. Mahirap pag walang pera. <laughs> Kaya kami kung ano lang kaya kong income namin, yun lang ang ginagastos ko. Para hindi tayo mawala ng budget. Mahirap mawala ng budget ha.
Kaya sa araw-araw na kinikita, dapat lagi kayong may sobra. Huwag niyo ubusin. <laughs> Kahit pa may anak na marami, pagkasya yun, pwede yun. Maliban na sa kung wala ka talaga income, yun ang problema. <laughs> Kaya kami nagpasalamat kasi meron kami income sa araw-araw ngayon. Ah, diba? Nabibili ko rin yung gusto kong ulam, kahit mga simple pero masarap din. <laughs> Tulad nito, mura lang to. Ang kilo nitong chicken feet, or parang manok, ano po, 120. Tapos may carrots, may patatas, may bell pepper. Medyo mahal lang yung siling paraka or bell pepper. Isang maliit na mga piraso, 18 na. Pwede naman nilagyan nun. Pwede naman yung sili natural lang. Medyo mura. May maanghang. Hindi ko muna pinaanghang. <laughs>
Medyo umanghang na ng konti.
Konti lang anghang sa paminta. Maanghang konti siya sa paminta. Durog na paminta lang hinalo ko po dito. Hindi powder yun yung dinurog. Pwede naman po buo. Ayaw niyo medyo maanghang. Pag pinatulan niyo ito sa kanin, malakas sa kanin. Sarap talaga ng lasa. Medyo mura ng konti ito kaysa sa isda. <laughs> Isda kamahal.
Mahal isda ngayon.
Ito, 120 lang. May ulam ka na. Tapos yung patatas.
Hindi naman naabot na ano to. Hindi naman naabot ng 200. Nakalimutan ko lang presyo ng patatas. Ito yung paraka, 18. Yung patatas sa carrots, nalimutan ko. Mura lang ata. Parang, kano ba? Wala pa 50 yung carrots sa patatas. Mura lang, di ba? Kung malaki kayong pamilya, o pwede na to. Di ba? Marami nakakain nito, 1 kilo. 1 kilo po yan, no? Dami. Dami nakakain. Mas matipid pa. Malasa. Sarap kumain.
Patatas pa.
Meron patatas, oh.
Ano?
Sarap. Patatas saka ano. Ah, di ba?
Masarap. Lasa niya kombinasyon adobo saka fritada.
Sasawsaw niya lang po sa sabaw niya, kasarap. Pero ito po malasa-malasa kasi marinate ko sa sarap. Mainit na ng panahon. Mainit naman ngayon dito guys, sa amin. Thanks for watching po guys. Salamat po sa mga nanonood sa mga videos ko. Naway patuloy po ninyong suportahan ang mga video ko at ang aking channel. Ang aking Facebook, Facebook page, YouTube channel. Follow, subscribe. Salamat po sa suporta ninyong lahat.
Ito lang po ang aming simpleng buhay. <laughs> Magtinda, kain, simba. Yan. Wala na, yun lang ang schedule ng buhay namin <laughs> araw-araw. Bahay, simbahan lang. Nang pasyal-pasyal one time. Minsan, namamasyal din kami sa SM. Kaya lang, bihira lang kasi pag punta sa SM magastos. <laughs> Kaya nagluluto na lang ako para matipid. Kahit ganito lang po ito guys, masarap. Sarap ng lasa.
Marami nagagawa ng ito na. Marami nagagawa nito.
Kaso may experiment man tayo naman luto dito. <laughs> Naisipan ko lang. Masarap pa. Masarap pala. Ang lambot ng buto. Pwedeng katas-katasin niyo po yung buto ganyan. Hindi siya nakakasawang kainin, guys. Sarap. <laughs> Kaya kong ubusin ito eh, kaya lang, siyempre.
Masarap papakin.
Baka ako'y tumaba pa. Tumaba na ako kakakain. Mamaya naman iba. <laughs>
Masarap papakin eh.
Ilang piraso lang ito, ulam na. Hindi kung marami kayo. Kung talagang gusto magtipid, kung kaya ng budget lang, ganyan. Ba? Masarap ito guys. Basta pagluto po ninyo guys, alisan nyo ito ng ano, kuko. Panoorin niyo lang po yung mga videos. Pero hindi ko pa pinakita pag alis ng kuko. Yung pong daliri ito, yan, ganyan, oh. Meron pong kuko yan, puputulin po ninyo. Tapos ang pinakabalat nito, alisin niyo po. Tapos hugasan niyo po ng mabuti bago po ninyo iluto. Yan.
Parang masarap.
Nagpapakin.
Sarap papakin mo. <laughs> Ano? Chicken feet mukbang. Sinabayan lang namin ng konting kanin para masarap. <laughs> Pag natikman nyo ito guys, ako, ulit-ulitin yung iluto. Hindi nakakasawa lasa talaga. Ang sarap. Yun nga, no, matagal kainin. <laughs> Kaya alisin mo pa yung mga buto. Pero pwede man luto siguro ito, alisan ng ano, buto. Ibo-boneless, kaya matrabaho, matagal. Hindi lang ako busy, ibo-boneless ko to. Kaya parang mahirap i-boneless. <laughs>
Puro.
Ang tagal. Ang sarap. Sarap talaga. Sa akin, maski araw-araw ganito ulam, okay na. Importante sa akin may ulam. <laughs> Hirap kaya pag walang ulam. Ito, kahit maliit lang budget mo, may ulam ka na. Kalahating kilo nito, ulam na. Ang sarap ng lasa. Hindi nakakasawa talaga.
Masarap yung katas niya.
Mga niluluto ko, guys, sarili ko lang mga experiment. Sarili ko lang na mga recipe. Kung anong magiging lasa niya. <laughs> Kasi na lang, pag naluto, masarap naman. <laughs> Bihira po kasi ako magluto. Puro bili lang kami. Kaya ito, hindi naman nabibili ito na luto. Kaya, yan. Naisipan ko lang bumili ito, magluto. Ang sarap ng lasa.
Ayos na.
Guys, thanks for watching po. Maraming salamat po sa lahat, sa suporta niyo, sa panonood ninyo sa mga videos ko, short and long. Maraming salamat po sa mga followers and non-followers, viewers, mga nag-subscribe, mga new followers, mga nag-add. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. Bye, guys. God bless us all.
Nawa po patuloy mong panoorin ang mga videos.
Ay, patuloy po niyo panoorin mga videos namin. Na, kahit mga simple lang, guys, pero maraming salamat po sa tulong po ninyo sa panonood sa mga videos namin. Thank you. Bye, guys.
Bye-bye.
God bless us all.